Okay guys, andito tayo sa uh, gate ng K O J C, mga K nine unit po natin.
Ah, grabe!
Op, op, nagkagulo po kasi hindi po nila pinapadaan yung, yung box na yan. Ayaw nila, may scanner kasi kami. May scanner kami. Nagkakarahas na po dito. Nagkakaroon na po ng dahas.
Sir, bakit yan, sir?
Ayaw po nilang padaanin sa scanner yung box na dala nila. Ayaw nila padaanin sa scanner yung box na dala nila. Ayan po.
Yung mga nasa gate, ha?
Ayan po, nagkakagulo na po.
Pag pinigil niyo ang pulis,
Nagkakagulo na po. Nagkakagulo na po. Sir, maximum tolerance! Maximum tolerance! Maximum tolerance!
Hapon pa tayo pumapasok dito, binago niyo ang istorya. Pasok kayo, alisin ang mga barikada na yan. Alisin ang mga barikada.
Nagkagulo na po dito. Alas Alas nuwebe ng umaga.
Babalik na kami sa dati namin pwesto kahapon. Magsama tayo. Huwag tayo maging matigas na para tayo ang siga dyan.
Maximum tolerance po.
Pulis.
Ayun, nagkakagulo po dito ngayon sa uh, entrance ng K O J C.
Maayong buntag.
Maayo nia kami karon alang sa pagpatuman sa warrant of arrest.
Kung ganyan, sir. General Torre, wag ganyan. General Torre, wag ganyan. Wag ganyan. Wag ganyan. Wag ganyan, wag ganyan. Wag ganyan. Ana! Ana, si Torre! Ana! Demonyo! Demonyo! Dito na po tayo ngayon. August twenty-five, twenty twenty-four. Hindi nila dinaan yung box na dala nila sa scanner namin. Kaya nagkagulo.
Bago na naman ito na pumasok.
Ayusin nyo pag-treat nyo sa amin, ma'am. Pinatulog kayo na maayos dito sa compound. Ang himbing ng tulog ng mga kasama nyo dito, gaganyan ninyo mga tao dito. Sana maging respectful din po kayo.
Maximum tolerance nyo. Saan maximum tolerance nyo, mga pulis?
Gaba na.
Ma'am, pinatulog kayo ng maayos dito. Ang himbing ng tulog ng mga kasama nyo. Respetuhin nyo rin sana yung mga tao dito, ma'am.
Grabe na talaga to.
Grabe naman kayo.
Mga karapatan din po kami, mga ate, kuya.
Ginawa nyo namang martial law tong compound namin.
Grabe na talaga itong ginagawa niyo sa amin. Ang dami nila, tumatawa pa.
A F P, neutralizer sa bansa natin. Ganito na po ginagawa
Mga mamamayang Pilipino din po kami.
nitong General Torre na to. One-fourth pa lang daw na ikot niya kahapon.
Grabe ka, one-fourth pa yun? Napagod na nga kami kasusunod.
Kahit kanal, nilusong na niya.
May heartbeat pa daw yung mga kanal namin.
Hindi nila pinadaan yung box na dinala nila sa scanner namin, guys.
Dito, nakaligo na.